Pupunta kami sa atin pong kaibigan interest, sa atin pong feeding program interest, at sa atin pong gawain ng EBS Voice of Hope Music Ministry. Mayroon po ulit tayong tawag pansin ng atin pong kaibigan, isang pamilya, malaking pamilya, na sila po ay hahatiran natin ng trapal. Ang kanilang tahanan ay tumutulo. Kawawa ang kanilang tulugan. So, pupuntahan tayo. Salamat tayo kay Busing na bibigyan sila ng trapal para makatulong tayo sa kanila kahit sa mga maliliit na bagay. Tara guys, punta tayo. Okay, thank you guys. Pupunta na tayo. Sundan lang natin yung daanan. Thank you very much. Kami sa amin pong ministeryo na kami po ay makapaghatid ng mga konting bagay na ito po ay makapagpasaya sa amin pong kapwa. Salamat po ng marami, Panginoon, sa inyo pong patnubay, amin pong maranasan sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Maganda yung ministry natin kasi nakakarating tayo sa mga sulok. Guys, nandito na tayo sa area guys. Pupuntahan natin. Ayos na ayos. Mag 9:30. Boss, baka maputikan tayo dyan. <laughs> Lang. Okay. So, pupuntahan natin doon yung bahay ni ate. Ang ganda dito. Itong pinakamaganda dito. Dahan-dahan lang po. Makikiraan po kami. Ayan, nandito tayo. Ito yung sinabi rito na magandang daanan. Putik dito. Sabi nga kanina ni Boss RJ, ano daw? Magbuta daw kami. <laughs> Andun, kuha na natin sila doon. Ayan, nandyan si ate. Okay lang yan. Maganda man yan kay Uso Mang Miss Universe ngayon. <laughs> Tayo. So, ayan po yung ating trapal. Bibili tayo ng graba, ate. Para di maputikan.
Simento.
Pati
Dito lang ang amin.
cement.
Siyempre, hindi natin na
So, ilagay natin ngayon? Hindi nga natin.
Ano lang, maglagay pa ng kahoy yata dyan.
Pero mahaba Hindi man natin pwede lagyan ng kurtina kasi
Ganyan lang.
Hindi.
Oh.
Sama tayo sa Torino. Pwede tayo buhangin sa ano.
Ikaw na siguro.
<laughs>
Ako ng
Sige. Hali po, kasama po tayo.
Wala na ko load.
Diba na tayo, no?
Si ate.
Sige.
Ayaw, ano natin kahapon.
Maganda dito kay mayroong swimming pool na maliit. <laughs> Saan tayo pupunta man doon sa Imus Lumber? Saan yun?
Saan? Ay, yan lang. Dito lang dyan. Turo mo.
Malapit lang. Oh.
Lapit lang dyan. Baka rin lang? Ito dyan, nandyan lang yung ano natin. Sige. Hardware.
Sige. Sakay tayo para kaano tayo. Yung dinaanan natin, Manoy, na bahay na lumang-luma, may tao doon, bulag daw yung may-ari.
Kapatid na kahit ano lang. Kung
Dire-diretso lang to, kuya, o
pakaliwa tayo dyan mamaya.
may kakaliwa tayo.
Napakanan pala, pakanan. Yan o.
Ito, pinasukan na to.
Ito yung may tricycle, yung ay, may motor.
Yan, pakanan mo yan. Yan o, pakanan.
Ah, ito.
Oo.
Sige. Ayan, may hardware man, kaso lang pintura. Nasa unahan pa, kuya?
Una pa lang, tapos may, ano doon, pakanan ka ulit.
Ah, okay. Yon. Malapit na tayo sa kanan. Babaking lang tayo para mas maganda nakaharap na tayo doon agad.
Yan.
Ayan. Dami nilang hollow block.
Tara guys, balikan natin. Merong tawag pansin. Ito yung gustong-gusto ng ating sponsor, yung mga ganitong gawain. Ang EBS eh, talagang pagtumulong ay talagang taos puso yan. Na tingnan natin yung tahanan dito ni nanay. Ayan. Ayan guys, pakita natin. Yan. Oh. So ito yung tahanan ni nanay. Ilan po sila nakatira dyan, ate?
Dalawa po.
Sila ni nanay na sa loob.
Dalawa yan sila magkapatid. Ayan yung isa, oh, si Manang Inteng. Nang Inteng!
Ah, okay.
May bisita ka!
Yung iro muna ang ating. <laughs> Kuya, nangagat yung iro, baka bagong panganak.
Anak.
Lora dito sa kaya.
Ah, yan, baka mga gat.
Oh,
Yan, ayan daw sila.
Kaan.
Baka mga gat yung aso mo.
Kumagat.
Asan ang aso ko?
Ayun.
Hindi ko yung aso eh. Kay Manang Inteng yan. Nang Inteng, sawayin mo yung aso mo!
Eh, medyo bata pa pala ito. Hindi pa pala ito gaanong mata. Oh.
Dati, hindi ang ilan.
Kaya dito guys.
Dati. Dandahan lang na.
Oh. Ano po pangalan ninyo? Inteng?
Inteng.
Oh, kuya, nandito kami sa tahanan mo.
No.
Eh, titingnan natin. Kaya na,
Kailangan na luna.
Luna.
oh, bibigay kami ng luna para hindi matuluan yung bahay mo, ha? Ayan.
Matuluan dyan.
Gano'ng kalapad ang luna? Tingnan mo.
Yung lapad lang ang hindi natin masukat. May aso, nangagat yung aso mo.
Ito na lang yan.
Oh, tao lang. Oh, sige, basta at least nakita na natin yung lapad lang.
Hindi doon sa likod makita doon.
Tingnan namin sa likod, kuya, ha?
Oo.
O, dyan ka lang, baka maano ka.
Diyan pa siguro talaga na ito yung talaga doon.
Ganyan. Oo, ganyan nila.
Dati nga, hirap lang ibigay. Hindi na, yung gusto ko po yun.
So, sukatin lang natin kung gaano kalapad, ate.
Tingnan mo, oh.
Ano yung sumunod doon kasi na yung binili natin, yung sumunod na lawak.
Hanggang doon sa may yero. O hanggang dyan lang sa ano.
Katong dako siguro?
Di katong gikuha na to siya, taas to, sakto siya ang buka. Pero taas taas lang oh.
Mahaba yun. Mahaba yun masyado.
Mahaba yun siya.
Lampas yun sa yung haba ng sasakyan.
Oh, mao ni siya nga buka gaw, gikan diha gaw. Di na ba ka ng kahoy, gikan dinhi.
Ayan, inanong pa yun ang
Oh.
Ani dinhi.
dalawang di pa.
Ya taas lang to siya, nga kini mobuo ra man ni.
Yung sasakyan ng Penguin.
Kung taas po, apil na siya dito.
Oh.
Kung nga nato ka taas.
Pero lapad-lapad man siguro itong dako, no?
Oh, mao na siya kalapad gikan na ng kahoy niya dinhi.
Ano yan, mahaba lang.
Sabi ko tulis kami.
Oh, katong ngiat na to sa ilaha sakto to diri.
Oh.
Din tayo. Palengke.
Tara.
Maraming salamat sa inyong sponsor sa aming kubo-kubo.
<laughs>
Na hindi na mahirapan ng mga kapitbahay namin dito kapag umatin ng gawain ito.
O Amang Banal, kay buti po ninyo narito ang mga kabataan, narito rin ang mga magulang. Marami pong salamat na muli niyo po kaming dinala sa tahanan na ito upang makasalamuha po namin ang amin pong mga kaibigan na nandito. Salamat po ng marami sa inyo pong pagkatawag at pagtugon po ninyo sa amin pong mga dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Amen. Amen.
So, kaya pasalamatan namin si Ate Melody na sa pamamagitan niya nakarating po namin. At mayroon din po kaming gawain doon po sa kanilang tahanan. Kaya Sabado ng hapon, doon kami, Linggo ng hapon dito. Sabado naman ng mga medyo gabi na, doon naman banda sa may amin. Mayroon tayong mga aralin. At huwag niyo pong kalimutan, ano po kayo, yung ipinasa po sa inyo ni Ate Melody na mga mensahe tuwing umaga ng alas 5 at alas 5 ng hapon, mayroon tong live sa inyong mga cellphone. Ayan. So atin pong purihin ang Panginoon dahil sa mga ganong klaseng pamamaraan, ginamit ng Diyos yung mga cellphone natin para marating tayong lahat sa mga mensaheng makalangit. So ang atin pong sponsor, pinapaabot niya, pasalamatan natin ang ating mga kapatid. Kaya interview natin si Kuya ng konti hanggat na ma-develop natin yung atin pong gawain dito. At hindi lang tayo, lahat tayo pwede tayong makinabang, lalo tigit sa salita ng Diyos, okay? Andiyan naman yung simbahan natin, may simbahan tayo dyan. Malapit na malapit dyan. Oh. So, ating gagawin dyan, pwede natin yan pagawa. O di, doon tayo, mas maganda, mas malapit. Kaya ang atin pong Panginoon, mabuti ang kanyang panukala sa tao. Nasa atin lang yung paggawa. So, hindi po kami gaanong magtatagal ngayon kasi meron pa kami mga assignment. Meron kaming gagawin. Sinadya lang talaga namin pagpunta rito para wag natin maputol yung ating komunikasyon, yung ating relasyon sa Diyos. Kaya manalangin po tayo.
Dakila po naming Diyos o Amang Banal, maraming salamat po na narating muli namin ang tahanan na ito nila ni Kuya Mario, ganun din ang kanyang buong pamilya. Harinawa, Panginoon, sa amin pong mga gawain na ito ay ingatan kami, tulungan kami sa amin pong mga ginagawa. Lalo tigit ang amin pong mga naibabahagi sa pamilyang ito, sa tahanan na ito, sa compound na ito, sa lugar na ito, na pagbabahagi ng salita ng Diyos. Kaya naman, Panginoon, amin pong inilalapit sa inyo ang mga kapatid na nandito ngayon, na harinawa sa kanila pong buhay ay kayo po ang may taas. At sa tuwing umaga at hapon ay maalaala po nila kayo na kayo ang kanilang Diyos ng buhay. O Amang Banal, marami pong salamat. Habang kami ay hahayo, aalis po kami sa tahanan na ito, maiwanan po namin ang inyong pong presensya. Bigkisin kami ng inyong pag-ibig, pagmamahal po ninyo. Ingatan ang amin pong mga kapatid na ito, ang amin pong mga anak na nandito. Ilayo sa mga sakit, sa anumang uring kapahamakan. Ganon din ang aming mga kapatiran sa buong tahanan na ito, O Diyos, sa buong lugar na ito. Dalhin niyo po sila sa isang ligtas na isang pamumuhay na malapit po sa inyo. Marami pong salamat muli sa inyo pong pagtugon, pagdinig po ninyo sa amin pong mga dalangin, sa pangalan ng amin pong Panginoong Jesus. Amen. Puntahan muna natin yung isang tahanan na binila natin ng trapal para madalaw naman natin si Kuya. Okay? Come on, guys. Hello po. Kuya. Kami po yung... Kayo po ba si Kuya Enting? Kami po yung naikabit na po ba yung inyong trapal dyan? Oh, kumusta naman po ang inyong kalagayan dyan? Okay naman. Hindi na natulo.
Hindi na.
<laughs> So, ali po kayo, interview namin kayo ng konti. Ang nagbigay po sa inyo ay si Brother Eugene Sasing. Okay?
Maraming salamat.
Brother Eugene, ito po yung ating binigyan ng trapal para naman maging komportable yung kanyang pagtulog. Sa susunod na pagbalik namin ay imbitahin namin kayo para makinig tayo ng salita ng Diyos. Okay lang sa inyo. Doon tayo kay Kuya Mario. Oo. Oo.
Pwede.
Ha? Oh, dyan sa inyo. Okay lang. Sige. Kuya Enteng, thank you very much, ha.
Sige.
Oh, pasalamatan natin si Busing, pasalamatan natin ang Panginoon, okay? Sige, thank you very much. Thank you very much. Okay. Oh, thank you po. Thank you very much, mga kapatid.